Good morning, people. This is my kuan, uh, unsa gitawag ana? I-break na nako akong fast. So nag-fast ko og unsa na tanan time ron? Uh, eight. Mga nag-fast ko og about uy, kuan na eighteen hours. eighteen hours of fast. Kay last na akong intake gahapon mga alas dos sa hapon. Nangasay ko. <laughs> Char. Mm. Ah, mo ni ako ang kuan gi-prepare karon. Gigataan ako ni siya. Ayaw ko ninyo i-bash kay lamian jud ko ani. Na ganing ulo sa barilis nga dako. Uh, naay uh, iyahang kuan part o sa uh, mata nga part na, di ba? No, nya naay mga kuan, ganan ko ani naay mga fats. Total kuan man na. Low carb man na. Mm, lamian ko ana. Then na siya mga gulay, butangan ako talong ug okra. Gigataan ako ni siya, dili lang kayo ingon nga super gata. Uh, at least butangan na nako siya gamay gata, isa ka kuko mama nga gamay. Muni siya kanang ulo sa barilis. Mm. Gulsagol na na siya then. Naghimo ko og omelette. Supposed to be omelette ni siya. <laughs> Omelette pero nahimo na siya scramble egg with ano, with cabbage og butangan nako og uh, tomato. Kana lang nagi kuan nako, stir fry lang nako, gi stir fry. So wala na siya na omelette, nahimo na siya scramble. Ana. So mo ni akong breakfast for today. First meal of the day nga I don't know kung kano saan ni unsa ning orasa masundan akong meal, basta kay fasting na ko, nagfasting ko, then sobra na gani ko sixteen di eighteen hours na day ko. Then wala ko nagkape ron, dili ko magkape kay nakoy laing giinom ganina, water with limoncito. Na, nag-inom na ko ganina. So let's eat, guys. Start na nako akong low carb uh, journey. <laughs> I hope dili ko matempt ato oh. Kana oh, kana sulod ana. I hope dili ko matempt ana. Hopefully ato nang iampo, dili lang ta. Kahit one week or one month, dako na kay na achievement. Please Lord, tabangi ko. Okay, bye-bye.